Walang kikilos, kundi mamamatay kayo lahat! Oh! Bakit pa naisilya mga yan? Tingnan mo nga!
<laughs> Wala akong makapa. Baka naman hindi sila dito nagtagpo-tagpo.
Aba, ay hanapin natin at sayang ang guhit.
Walang kikilos!
Oh!
Mga pulis kami.
Huwag kayong magpapaputok! Pulis din kami!
Ako din?
Pulis? Anong ginagawa niyo rito? Hindi ba nasa likod kita kanina?
Ay nauna na kami.
Anong ginawa niyo? Pinawala niyo mga suspek, ano?
Ay, hindi ho. Ay, pagdating namin din eh, wala nang tao eh, hindi ba?
Meron, kaya lang silya na lang.
Iyaw.
Sir, kanina lang po kita-kita namin ni Kulas na nandito pa ho yung mga suspek eh.
Oh.
Ang nakakapagtaka lang ho, paano ho sila nakaalis na hindi natin namamalayan?
Kalimutan na yan. Sa susunod, ang gusto ko, kunin muna at verifikahin ang impormasyon, ha? Ang gusto ko, totoo. At ikaw naman!
Ay, pasensya na kayo, sir. Ay, sa kagustuhan kong magkaguhit, ay pumapil na ako. Ay, papano naman eh, malapit na ako magretiro.
Alam ko. Pero yung pagtaas sa ranggo, hindi yan nakukuha sa sugod, sugod, sugod! Lalo hindi sa tapang!
Ay, sir, sinabi ko na naman sa inyo eh.
Tama na yan! Ano nangyari?
Nalubog na namin buong kabahayan pero wala kami nakita ni isang mang tao.
Ni ano man o sino man? Wala, sir, eh.
Teryo, paano kaya nakatakas yung grupong yun? At paano nila nalaman na magkakaroon ng raid?
Ikaw naman, nagtatanong ka pa. Siyempre, may contact sila sa loob. Ang itanong mo sa sarili mo, bakit nakarating kagad dito si Major Alino? Eh, hindi ko pa naman siya tinatawagan.
Palagay ko, iisa ang tinatakbo ng isipan natin.
You bet!
Ano nangyari sa'yo?
Eh, napalaban ho ako sa anim na tambay doon sa lugar namin eh.
Anim?
Oo.
Ade, na-hospital ka.
Na-hospital ho. Sila.
Sila? Pamatibay ka talaga. Bicolano ka talaga.
Orago, sir.
Uragon nga. O ito, may trabaho ipagagawa ko sa'yo. Eh, wala na tayong mga detective.
Huh?
Bigay ko sa'yo para matuto ka na rin. Meron kang hahanaping erederang nawawala.
Eh, saan ko hanapin, sir?
Ade, kung alam ko, hindi ko na ipapahanap sa'yo.
Sir, gusto ko lang ipaalam sa inyo na bago tayo mag-usap, anumang transaksyon na bababa sa 1 milyon, hindi ko tatanggapin.
Ano ka mo? Anong pinagsasabi mong 1 milyon? Gusto mong sibakin kitang 1 milyong beses? Ha? Isa, dalawa, tatlo.
Aray ko. Ay, sir, hindi na ho.
Ha?
Hanapin ko na ho.
Huh.
Hanapin ko na ho.
Good. Ito, retrato.
Eh, yan ho bang hanapin ko?
Hindi. Yan ang nanay. Yung sanggol na bitbit niya, yon ang hahanapin mo.
Eh, ilang taon na ho ba yung batang yan?
Hindi na bata yung Clark. 24 anyos na yan. Yan ang nawawalang eredera. Siya ay isang bilyonarya.
Eh, paano ko naman hanapin yung batang yan? Eh, 24 anyos na yan!
Ade, problema mo na yan. Clark, walang Bicolanong mahina. Lahat ng Bicolano Uragon, di ba?
Yes, sir. Lahat ng Bicolano, Rago. Hanapin ko, sir. Patay man o buhay. Bugay! Bugay! Asa na?
Oo.
Asa na?
Ang alin? Huh? Uy!
Asa na sabi?
Ang alin nga sabi?
Yung mga bagay na ninakaw mo sa mga tao na aksidente.
Ito kung magtatanong ka, alam mo naman, pulis.
Private Detective Clark tong kaharap mo. Magsabi ka ng totoo. Kung hindi, pagbasasa kita. Asan yung mga ninakaw mo?
Eh wala na, naibenta ko na. Yung mga iba naman, nasanla na.
Wala natira kahit ano.
Meron! Yung mga wala nang silbi. Wala namang gustong bumili nun eh. Neneng! Labas mo nga yung nakasupot!
Neng, bilisan mo! Nahirapan na ako eh.
Bitawan mo ako!
Chubugoy, ito na po.
O yan! Ano ba yung hinahanap mo?
Huwag kang magulo. Trabaho ang pulis to.
Hmm?
Aha! Aha!
Aha! Ah.
Isa kang mabuting pinsan.
Clark! Kailan ka ba naging ganyan?
Ngayon lang. Trabaho lang to. Siya na nga.
Uy, 1 million pesos reward for any information regarding the whereabouts of this man?
Ito, 1 milyon, pare! 1 milyon!
Pag may nakakita niya, may reward oh. Siguradong kikita tayo pag nahuli to.
Uy! Ang laking pera nito! 1 milyon! 1 milyon! Oo! Ay, tingnan nyo! Oo nga!
Ay, saan?
Ang laking pera niyan, pare!
Oo nga, pare!
Hanapin natin! Hanapin natin!
Tara, baka makita natin yan! Oo!
Hanapin natin!
Hanapin natin!
Halika! Tara! Bilisan nyo!
Dali! Yan! Ah! Tiger Look! Nandyan lang sa tabi-tabi yun!
Ang laki reward money nito, pare.
Yan. Mama, palibus nga po. Nagugutom na po kami mga pulubi.
Wala pa akong gaano kita eh.
Oh, ito.
Mami, ano?
Kahit na po isang stick na banana cue tsaka isang basong palamig.
Oo nga. Ano? Bulag kayo eh, alam niyo tinitinda ko.
Naaamoy ko eh.
Eh, mami, ano ako bumalik?
Ay, laman, laman! Kyokyo! Ball, ball! Dyaryo, dyaryo! Oh, ito!
Di ba? Ito yung 1 milyon?
Eh?
Oo nga, no?
Ha? Oo nga! Si 1 milyon!
Ano?
Tara! Tara! Bilis!
Ay, laman, laman!
Kyo, kyo! Ball, ball!
Anak, ang tagal natin nagkahiwalay. Salamat at nagkita tayong muli.
Teka, ano ibig sabihin nito?
Anak, ako ang iyong ina.
Ano?
I'm your mother. Can't you see? I'm your mother.
No! That's impossible!
Hindi naman katakataka yun, anak, kasi siya naman ang iyong ama.
Oo, iyo. Ako nga.
Yes, that's possible.
Pero, may nakigis na ako mga magulang eh.
Ay, alam mo, ganito kasi yun, anak. Noong maliit ka, namamasyal tayo sa karnabal, nawala ka. Kaya yung sinasabi ng mga magulang, yun siguro yung nakadampot at umaruga sa iyo.
That's right. They are not your parents. They are your pick-up parents.
No! They're my parents!
Pumayag ka na, mayaman. Yan.
Ayoko!
Ay. Mama, Papa, ako na lang ampon ninyo. Gwapo pa.
Hindi kita matatanggap. Hindi ko kailangan gwapo. Ang kailangan ko ay ang dugo ng aking dugo at mukha ng aking mukha.
Hindi!
Ay!
Hindi ko siya pwede maging kamukha!
Sige na!
Ayoko!
Sige na!
Ayoko sabi!
Ayaw mo talaga?
Ayoko!
Mama! Papa! Papa! Ako nawawalan niyo, anak! Ako!
Hindi! Hindi ako maaaring magkaanak ng apulid!